Ayun guys, tayo magluto ng sopas sa panahon ng taglamig. Dahil po sa ngayon ay maulan, tayo po'y magluto ng sopas. At ang pangunahing sangkap ay yung bawang, sibuyas, carrots at hotdog, repolyo, noodles, at manok. Mas masarap guys, manok. Paminta, cooking oil, at asin. Siyempre, tubig. Dalawang ganitong takal na tubig, 500 ml. So, ayan guys, magbukas tayo muna ng kalan at magpainit ng kawali. Guys, dito ko na lang siya isasalang kasi ito malaki na. Ngayon, buksan natin yung kalan. Kalan. Yan, sa mahinang apoy lamang po. Pag init nga niyan ay ilalagay natin yung oil. Ayan guys, hindi ko na napakita yung paggisa ng bawang sibuyas kasi hindi ko pala na-on. <laughs> Nandiyan na po tayo sa hotdog. Inuna ko yung bawang sibuyas, tapos hotdog. Balikan natin yan magkaraan ng... Ayan guys, isunod na natin ang manok. Sangkutsahin muna natin yung manok. Pero guys, lagyan na natin ng asin para nanunuot yung lasa doon sa laman ng manok. Lagyan natin siya ng konting asin. Mamaya natin siya dagdagan ulit pagka may sabaw na. Madai yata yung manok. Ayan, balikan natin uli siya mamaya. Ayan guys, check natin. Ayan.
Lagay natin yung tubig. Lagay natin sabaw. Mga dalawang takal na 500 ml. Yan guys, ganyan isang takal. Hindi po ako kumukuha ng tubig doon sa gripo ng Nawasa kasi mahirap po. Pagka kasi po natin ginamit yun, eh masyadong maputi. Yung chlorine umiibabaw. Kaya nakakatakot. Baka magtae. So ayan guys, dalawang ganyan, dalawang ganyang takal. So ayan guys, ilagay na natin dalawang takal na tubig. Tapos takpan natin uli. Pakuluin natin siya. Pag mamaya kulang yung sabaw, saka natin uli dagdagan. Tapos guys, yung repolyo, sa huli na natin yan ilalagay kasi madali lang niyang maluto. Pagka luto na po yung noodles, saka natin po siya ilalagay pagka yung lutong-luto na yung noodles. Saka po yung carrots. Sa huli na natin yan ilalagay kasi madali naman yan maluto. Yan guys, check na natin uli. Ayan, kumukulo na po siya. Pwede na natin ilagay yung noodles. Hindi ko po siya ilalahat kasi pagka ano, namamaga po yung noodles na yan. Kaya konti lang po ang ilalagay natin. Ayan, tama na yan. Apat na dakot. Kami lang naman ang kakain kaya konti lang ang niluto ko. Takpan muli. Takpan natin uli. Tapos mamaya balikan natin siya pagkaraan ng mga 10, mga 2 minutes or 3 minutes. Balikan natin po siya kasi mabilis naman siyang kumulo. Guys, check natin uli. Naku, kulong-kulo na. Namaga yung ano eh, yung hotdog. Ayan oh. Hindi pa po siya luto yung noodles. Balikan natin siya uli mamaya. Ayan guys, malambot na yung noodles. Lalagay na po natin yung gulay. Lagay na natin yung repolyo.
Naku, naubos na yung sabaw. Tapos sabay na natin yung carrots. Lagyan natin ng konting paminta. Konti lang, baka umanghang. Ayan guys, takpan natin ulit. Tapos mamaya balikan natin siya ulit. Ayan na po siya guys. Luto na siya. Kulang na lang po niya ay gatas.
On that third song, look for a yellow truck with only 2 weeks. Lost in the Philippines, discovery anybody's.
Part ng king crab is etong mga puwet. Bagay na bagay kasi mukha akong puwet. Charis. So, ayan ang pinaka-itsura niya. Anyway, i-steam ko lang siya ng 5 minutes and then papapakin ko lang. Ayan, lalagay ko lang siya.